Eh, pinapaniwalaan natin si Kristo, nagpapataripa, tapos kung paano manalangin, di ba? At saka yung mga balbas. Kasi tinitignan natin yung katangian na panlabas, kung paano tayong manalangin. Eh, yun ang nakikita ko ng Muslim, nagtatara pa, tira pa sila. Eh, ang tanong ko, eh, yung ginagawa ni Jesus na ganun, eh, dapat sundin natin, di ba? Eh, ang tanong ko doon, yung baptism ba na ginawa din ni Jesus, sinusundan ba ng mga Muslim? Kasi doon ang number one na seremonya para maging tunay na tayo'y nananampalataya o sinusundan natin yung ano ni Jesus. Kasi yung baptism is essential to humankind.
Astad, Assalamualaikum. Ang tanong, sinusunod daw natin lahat ng apak ni Jesus Christ, pagpatirapa, pagpapalbalbas. Bakit hindi daw natin sinusunod dahil ginawa daw ni Jesus Christ ang baptism po?
Magandang tanong. Saan po ba sa Biblia nga si Jesucristo nagbaptize? Sundin namin. Okay? Sabi mo, habang di namin sinusunod si Kristo, ipakita mo sa Biblia nga si Jesucristo nagbautismo. Siya ang binautismo siguro. At saka, alam mo ba ang bautismo? Gamit ng tubig, hindi sinasawsaw, hindi nilulubog. Kami, bawat sala namin, bautismo kami. Kasi ang ibig sabihin ng bautismo or bautiso ay paggamit ng tubig, hindi paglulubog sa tubig. Sa inyo nilulubog eh. Ang sa amin, pag wudo namin, yun ang tinatawag na bautismo. Ay, halika nga, halika nga. Okay. Halika. Ano yung nalimutan ko? Ang pangalan mo?
Edwin, sir.
Sarmiento, di ba? Yung mga drug lord sa amin eh. Halika. Halika nga. Okay. <clears throat> Ang bautismo, kung tingnan mo sa diksyonaryo, ang ibig sabihin ng bautismo, maraming kahulugan. Sprinkling of water, like Catholic, saw-saw, siwisik-wisik. Okay? Mayroon namang immerging to water, nilubog. And mayroon namang another bautismo, using also water, because baptism meaning using of water, purification. Yun ang wudo namin, ay mag-uudo kami. Tuwing magdasal kami, nag-uudo kami. Purifying ourselves. Nagamit kami ng tubig. This is also bautismo. Pero kung sabihin mo na maging Muslim ikaw, sabihin mo lang, Ashhadu an la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Yung makita mo sa Jordan, nga si Jesucristo, nabautismuhan siya, di po ba? Naging anong relihiyon niya? Yung di ba nabautismuhan siya? Dahil ngayon, pag ang Sabadista magbautismo, pagkatapos ng bautismo, Sabadista. Pag bautismuhan kang iglesia, ha? Pagkatapos ng bautismo, Iglesia ni Cristo ka. So, hindi pa siya nabautismuhan, maybe Sabadista, maybe Katoliko.
Yung si Jesucristo na hindi pa siya nabautismuhan, may relihiyon siya o wala?
Kung ating tutunghayan sa Genesis, kasi
Sandali lang. Huwag mong iliko. Genesis kasi ang layo-layo lang eh. Isang kamilya yan eh. Walang, bakit dito tayo sa New Testament? Huwag mo kong hilain sa Old Testament dahil walang Jesucristo dito.
nandun yung
Makinig ka. Nag-aaral ako ng Old and New Testament. Kung tinatanong ka sa gilid, huwag kang lilipad sa isang kilometro. Tinatanong kita sa Mateo nga si Jesucristo ay nabautismuhan. Huwag mo akong sagutin sa Genesis. Okay? Sagutin mo ako dito. Ganito. Ang simple ko na tanong, kay ipipilit ninyo nga si Jesucristo nabautismuhan. Yung hindi pa siya nabautismuhan, anong relihiyon niya? At saka yung pagkatapos ng bautismo ni Kristo, ano rin ang relihiyon niya?
Kung yung tanong mo, isa, kasi binabase natin na si Jesucristo, siya ang lumikha sa mundo, eh, before na creation, tapos na yung 6 na araw, yung ikapito, sabi niya doon na nagpahinga. Kaya si Jesucristo, hindi Friday keepers, only Sabbath keepers.
Ang layo naman ng sagot ni mo eh. Nagtanong ako ng isda, McDonald ang sagot mo, brother. Ang tanong ko, kasi ikaw ang nagpalabas sa tanong na bautismo. Ang tanong ko, yung hindi pa siya nabautismuhan, ano ang relihiyon niya? Yung pagkatapos niyang nabautismuhan, ano rin ang relihiyon niya? Sabihin mo lang hindi mo alam para madali tayo.
Sabbath keepers nga, di Seventh-day Adventist.
Sabadista ka yata eh. Sabadista ka ba?
Siyempre, sinabi mo eh.
Lumabas na ngayon, no? Sabadista pala ito eh. Seventh Day Adventist. Mabasa po ba sa Biblia, Seventh Day Adventist? Ay, basahin. Seventh Day Adventist. Ay, basahin.
Yung Seventh-day Adventist, nagngingilin ng Sabat, kaya Seventh-day Adventist. At
Basahin nga. Huwag galing sa bibig. Sa Biblia, Seventh Day Adventist. Basahin diyan. Sanay ko sa Sabadista eh. Dati akong Sabadista eh.
oh, may kapatid pala ako dito eh.
Eh, oh. Oo.
Hindi na pala ako nag-iisa.
Hindi ka nag-isa. Kasi alam ko Sabadista ka rin. Ngayon ako Sabadista rin. Huwag ka nang magpurmulit sa laway. Basahin sa Biblia dahil ang mga Sabadista ay nagbabasa at ang turo nagmula sa Biblia. Basahin sa Biblia, Seventh-day Adventist.
Napaka, ano naman yung tanong mo, kapatid? Kasi, napaka, kasi letra por letra tong tanong niya eh.
Okay. Sige. Sige. Okay.
Eh, dapat ano to eh, hindi letra por letra.
Exodus 20 verse 8.
Eh, oh, may isa pa lang Seventh-day Adventist.
Bisa mo lang.
Okay.
So, tinutulungan ka, misis mo?
Hindi, Seventh-day Adventist yun eh.
Seventh-day Adventist. Ang sinasabi sa Genesis, Exodus 20 verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. Walang Seventh Day dos.
Kaya nga, letra por letra yung
Remember. Okay, halika, halika, halika. Halika dito. Seventh day. Okay.
Naka-technical kasi yung tanong mo, letra por letra yung sagot mo eh.
Hindi.
Kaya technical na tanong yun eh. Gusto.
Ano yan, Erwin? Alam mo ba, pag magpahinga ka pala ng Sabado, Seventh Adventist ka na. Si Moses, Seventh Adventist?
Oh.
Okay? Si Moses, Seventh Adventist?
Oh.
Okay. O, ha? <laughs> Seventh Adventist. Okay, halika, halika, halika. Ang mga Hudiyo, Seventh Adventist.
Oh.
Ang mga Hudiyo, Seventh Adventist. Nag-aral ka ba ng mga Hudiyo, sister? Ng Seventh Adventist? Saan mo makita nga ang Hudiyo Seventh Adventist? May dictionary. Okay. Ito ay salita ng tao, salita ninyo. Pero wala kang mabasa sa Biblia. Kung ang Seventh-day Adventist ay totoong relihiyon, ilang Seventh-day Adventist sa mundo? There are not less than 700, almost 1,070 Adventists. Seventh-day Adventist Methodist, Seventh-day Adventist Baptist, Seventh-day Adventist Church of God, Seventh-day Adventist Reform, Seventh-day Adventist 39. Ang daming Seventh-day Adventist. There are 70, almost 1,070 Adventist. Nagpahinga ng Sabado. Ito, paraiso lahat. Ito'y paraiso lahat. Dahil nagpahinga sila ng Sabado. May mga Seventh-day Adventist hindi kumakain ng laman. Ha? Hindi nagsasaing ng ano, hindi nagsasaing ng Sabado. Kayo siguro nagsasaing ka ng Sabado. Ay ang sabihin ninyo, Seventh-day Adventist ay talagang ang nagpahinga ng Sabado ay Seventh-day Adventist. Bakit sa Biblia ay wala lang mabasang Seventh-day Adventist?
Kasi letra por letra yung tinatanong mo eh, technical yan eh. Hindi naman.
Hindi technical ang litra por litra. Nagtanong ako litra por litra dahil ang bautismo litra por litra, ang kautusan ni Kristo litra-litra. Di ba sa Biblia? Hindi yan technical. Very simple. Kayo ang nag-technical. Nga pagpahinga ng Sabado ay Seventh-day Adventist, this is technical. Pero kung nagsabi dito, ang nagpahinga ng Sabado ay Seventh-day Adventist, eh huwag mo naman nang mag-formulate ka ng salita at gawin tama. Wala naman Seventh-day Adventist eh. At si Moses pa raw, Seventh-day Adventist, ay katuruang malaking hangal yan eh. Ha? Mag-research ka nga kung si Moses ay Seventh-day Adventist. Show me any history, facts and history that Moses Seventh-day Adventist. Kalokohan yan eh.
Sa Quran nga mismo nagpapatunay eh, ang tao pag hindi pala nagsasabat o isang unggoy na sa Quran mismo nagpapatunay.
Sige, sige, sige. Pag hindi ka mag-Seventh-day Adventist, Seventh-day Adventist ang pinag-usapan dito. Saan di? Pag Seventh-day Adventist, di ka Seventh-day Adventist, magawa kang unggoy. Basahin mo.
Surah 22.
No, sige, pag hindi ka mag-Seventh-day Adventist, magawa kang unggoy. <clears throat> Ha?
Ha? Baka ubusin mo ng oras. Sa sunod, mag-research ka. Ha? Huwag mong angkinin pag nagpahinga ka ng ano, magpahinga ka ng Sabado, ay Seventh-day Adventist ka na. Ang daming Seventh-day Adventist sa mundo. There are almost thousands of religions under Seventh-day Adventist. Ha? Seventh-day Adventist Methodist, Seventh-day Adventist Baptist of God, Seventh-day Adventist September the Seventh-day Adventist Reformed Church, Seventh-day Adventist 39. Ang dami ng Seventh-day Adventist. Galing ako dyan eh. Mga kalukuhan yung relihiyon, galing ako dyan, Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist, alam ninyo, ay nangungulekta ng pera, hindi bababa sa 8 beses sa isang araw. Kukuliktahan ang membro. Ano ang koleksyon? Ang Seventh-day Adventist nangolekta ng Sabbath School Gathering, Sabbath School Meeting, collection. 10 minutes, collection. Collection, ha? Second service, collection. Vesper meeting, may pang collection. Mayroon pang tinatawag na Dorcas meeting, collection. May investment collection. Ano ba si Jesucristo nangongolekta ng pera sa araw ng Sabado? Naubos na ng kolekta ang sinsilyong barya mo, naubos ng pera dahil kolektahan ang tao hindi bababa sa 5 beses sa araw ng Sabado. Miyerkules ng gabi, kolektahan. Biyernes ng gabi, kukolektahan ang membro. Oh, no.
Clarification po, pag Vesper wala yun eh. Sabbath school lang yun, mayroon eh. Pag Vesper midweek wala yun eh, walang kukolekta.
Wala kolekta. Galing ako dyan. Kung di ka maniwala sa akin, punta ka sa Forest Hills Academy. Ha? Under the Ruben Cabalona Sr. Ako ang junior president, senior president, ako ang battalion commander, ako dyan, nag-graduate ako dyan sa Forest Hills Academy. Ako ang superintendent and leader sa church. Magtanong ka dyan, sa Magkiangkang, ha? Magkiangkang, Agusan del Sur, bukiran ng Bayugan City, kung di ka maniwala sa akin. I studied Matutong View Academy, okay, Sabadista rin. Nag-study din ako sa Southern Mindanao Academy, sa Digos, Sabadista rin. Tapos sabihin mo ngayon na hindi yan totoo. I was born a Seventh-day Adventist and I was baptized as Seventh-day Adventist. Ang kapatid ko, pastor ng Sabadista sa Iligan City. Ang pastor, alam nyo, ang pastor, pag ma-ospital, ang binabayaran lamang ay 10%. Ha? Ang bahay libre ng pastor. Halos ang iyong traveling expenses libre. Ma-ospital, halos libre. Ang bata nag-aaral, halos libre. Ang ordinaryo, nako, kahit 50% wala. Ha? Tumubo lang ang tiyan ng pastor. Ang mga membro, kahit walang tsinilas, ha, ay kinukuliktahan ng ikapo. Imagine. May piso, may sisiw ka, bilangin, 1, 2, 3, 4, sisiw, 10, sa Diyos. Bibilangin ng itlog, 1, 2, 3, pagka-10, sa Diyos. Ang Diyos ba nangailangan yan? Hindi yan eh, pastor ang nangailangan yan, hindi Diyos. Yun ang ano, yung ang turo ng Sabadista eh. Sabadista may mga eroplano. Ang mga Sabadista may mga academy, may mga college sa mga Sabadista. Ano pa, nagbibinta ng mga aklat. Ikapo, investment 13 Sabat.
Ang membro, wala man lang tinuturuan paano magawa ng bukag, basket. Paano mamingwit, hindi tinuturuan ang membro. Collection lang palagi, collection. Buti pag tinuturuan kayo paano maggawa. Tinuruan ba kayo paano maghuli ng isda sa pastor? Ano lang tinuturo, pastor? Paano magbigay? Pero hindi kayo tinuturuan kung paano magtahi, paano magawa ng tsinilas mismo, paano mag... Wala. Wala. Pangulikta lang palagi, pangulikta lang ang tinuturo ng pastor. Totoo, hindi? Pangulikta lang ang tinuturo sa pastor. Paano magkulikta ng pera?
Kasi pag ano sa basahin natin sa Bible, yung Levitas, eh para sa pastor yun eh. Kasi yung mga pastor na yan, parang Levitas din, hindi sila nagtatrabaho para sa mga ano nila sa lupain, kundi sa kung yung mga Levitas na yun, naggaling sa mga tithes o yung mga 10% na sila binibigay, ganun din yung mga pastor eh.
Levites?
Oh, Levites.
Sino bang sinusunod no? Si Jesucristo ang Levites.
Eh, yung mga Levites na yan, eh, yun din ang tagagawa ni Kristo ngayon eh.
Hindi. Saan sa Biblia nga si Jesucristo ay nangulikta na 3 o 4 na beses sa araw ng Sabado?
Ito yung sagot. Sabi ni Jesucristo, ibigay niyo kay Cesar yung kay Cesar. O kay Diyos, sa Diyos, eh sa kay Diyos. Kaya yung ano yung mga para sa mga pastor, ganoon din ang ibigay natin, di ba?
Ay, ikaw talaga, oh. Ang iya sa Diyos, sa Diyos, ang sa Cesar, sa Cesar. Hindi naman to dahil ng Sabado eh. Si Jesucristo, nagsasalita siya at gusto nilang huhulihin si Jesucristo. At si Jesucristo tinatanong, <clears throat> magbigay ba kami ng tax kay Cesar? Okay? Hindi dahil yung Sabado ng ulikta. Sabi ni Jesucristo, <clears throat> magbigay ba kayo ng tax? Okay, magbigay kayo ng pera. Nagbigay sila ng coin. <clears throat> Bakit? Gusto nilang hulihin si Kristo. Okay? So sumagot si Jesucristo. Pagtingin niya, kaninong itsura ito? Kaninong picture? Sabi nila kay Cesar. <clears throat> Sabi ni Jesucristo, ang kay Cesar, ibigay kay Cesar. Ang sa Diyos, ibigay sa Diyos. Hindi dahil nangulikta sa araw ng Sabado. Ang layo naman yun eh. Si Jesucristo ay gusto lang hulihin. O, sige na lang. Sabadista ka. Ngayon, napiit ka na. Umangkin ka na ng Sabadista. Noon, hindi ka umangkin ilang Sabado na.
Hindi, tinatanong mo naman sa akin nung anong.
Ha? Pero hindi ka naman nagsabi nga, oo, Sabadista. Yung mga Sabadista, mayroong Sabadista pa nga debatidor. Pumunta dito, may dalang kabit. Uy, hindi ko lang pangalanan. Pero isang malaking Sabadista nga debater ng Sabadista, dumating ng Qatar, may kabit, makipagdebate sa akin. Hindi natutuloy. Buti lang nga. Ngayon kung hamunin ako, hindi ako makipagdebate. Eh. May kabit eh. Magpakasal ka muna. Mr. R, O, R, O, R, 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 di ko na lang masabi. Pero malaking debater ng Sabadista na may kabit. Nakakahiya ka naman. Nako. Mag-Muslim na lang. Ilan ang asawa mo ngayon?
Naghanap pa lang.
Talaga, oh, nanin. Ito, Irwin. Alam mo, pag mag-Muslim ka, maniwala ka, ustad ka kaagad. Yung galing mo eh. Kahit walang ano, pinipilit mo talaga. Okay?
Kasi ang layunin ko lang po, eh, makita ko talaga yung katotohanan. Kasi mahirap naman pasukin natin yung isang bagay na hindi naman natin alam. O, alangan naman tutulan natin yung isang bagay na hindi naman natin masyadong alam yung ano yung talagang totoo.
Oh, yun ang totoo, di ba? Seventh-day Adventist, paulit-ulit, Seventh-day Adventist, Seventh-day Adventist. Wala namang mabasa sa Biblia, Seventh-day Adventist. Sabi nila, ang nagpahinga ng Sabado, Seventh-day Adventist. Eh, sana, sinulat ng mga disipulo. Sinabi rin ni Jesucristo, nga nagpahinga ng Sabado, Seventh-day Adventist. Si Pedro, sabihin din ni Pedro sana, ang nagpahinga ng Sabado, Seventh-day Adventist. Si Pedro wala eh. Sila ni Mateo wala. Si Juan wala. Ngayon yung mga bukot-bukot, itong mga kanto-kantong mga tao magsabi na pag nagpahinga ng Sabado, eh Seventh-day Adventist. Pag nagpahinga ka na ba ng Sabado, Seventh-day Adventist? At sabi pa si Moses daw, Seventh-day Adventist. Seventh day, ibig sabihin, nagpahinga ng Sabado, ikapito. Adventist, waiting for the second coming of Jesus Christ. Was Moses waiting for the second coming of Christ? Hindi nga niya kilala. Paano niya, ano? Oh, wala nga sila nagkita. Mas una si Moses kay niya, ano? Kay Jesus Christ. Paano siya maganot? Ha?
Sa human nature, mas nauna si Jesus, si Moses, pero sa divine nature, mas nauna si Jesus Christ. Noon pa yung likhain niya ang langit at saka lupa siyang participate for the creation.
Talaga, oh. Huwag ka lagi saan nga yung divine, una si Kristo sa divine, basahin mo nga. Ay, ikaw talaga, oh, hirapan ka ngayon. Sabi mo lang yan, sa divine, magbasa ka naman ng Genesis ngayon. Ha? Nandyan ka naman sa Hebro. Ay, bako na buklatin. Buklatin, buklatin. Alam mo ba sino nagsulat ng Hebro?